Ito na ang programang mabilis na tulong malasakit sa tao ni Mahra Tamondong. Matulungin sa kapwa, lalo na sa seniors, kabataan, mahihirap, single parent at head of the family. Ito ang programang para sa inyo. Mahra Tamondong may malasakit.
Uh, unang-una, binabati ko si Miss Mahra Tamondong sa kanyang layunin at sa kanyang gawain. Uh, maraming bumabatikos sa kanyang ginagawa. Unang-una, nais naming suportahan ang kanyang kampanya. Ano ba yung kampanya? Nangangampanya na raw si Mahra. Totoo naman, ano yung kampanya ni Mahra? Unang kampanya ni Mahra upang mapalapit ang mga, mga senior citizen sa ating pamahalaan. Kampanya niya upang magkaroon ng kalusugan sa uh, tamang, uh, tamang pagbibigay ng kalusugan sa mga mamamayan. So isa ito sa mga advokasya niya at hinahigit din namin kay Miss Mahra Tamondong na yung advokasya niya ay lumawak patungo na sa kababaihan at sa mga kabataan. So binabati ka namin, Miss Mahra, sa iyong patuloy na gawain. Uh, nawa ay tum- uh, humaba pa ang iyong buhay para mas mapaglingkuran mo ang mga mamamayan. Hinahangaan ka namin, ikaw ang aming Lodi. I'm really proud to present to you in person. Makakasama natin ngayon si Binibining Mahra Tamondong. Ayan. Palakpakan naman po natin si Madam.
Maraming maraming salamat po sa inyong oras, sa oras na makita po ang mga nagawa natin para sa ating mga senior citizen. Alam po ninyo, itong aking ginagawa ay hindi ko ginawa dahil gusto ko maging politiko. Ginawa ko po ito dahil nakita ko ang katotohanan sa buhay ng ating mga kababayan na kailangan tayo po ay magkaroon ng puso at pagmamalasakit para tayo naman po ay totoong makatulong. Lalong-lalo na po sa ating mga senior citizen na siyang naglingkod at nagbigay ng totoong pagmamahal para sa ating pamilya na kung hindi po dahil sa inyo, marahil wala rin po isang Mahra Tamondong nakaharap ninyo ngayon. Una po sa lahat, itong online registration ay isang database po na ginagawa ng National Commission of Senior Citizen para magkaroon na po ng kabuuan na bilang ng mga senior citizen na kailangan pong tulungan. Kailangan na ang mga senior citizen po ay malaman ano ba ang kanilang kalagayan, gamot na iniinom, ano po ba talaga ang sitwasyon ng ating mga senior citizen sa ngayon. Kaya ito pong online registration ay napakahalaga dahil ito rin po ang magsasabi kung paano po ba kayo tutulungan. At higit sa lahat, dahil nakababa na po ang budget na forty-three billion pesos para sa ating health insurance, para sa mga senior citizen, na kung saan ang bawat senior citizen ay entitled sa five thousand pesos worth of health insurance. Meron kayong libreng laboratory, libreng gamot sa mata, dental check-up sa puso, ultrasound, x-ray, mga gamot. Lahat po ng ito ay inyong makukuha. Lalong-lalo na po, tinutulungan po natin na ang mga senior ay matutukan at magkaroon talaga ng totoong programa.
Sapagkat sa tagal ng panahon, wala po tayong naramdaman, wala po tayong nakitang programa, kundi ito po yung tamang oras para maibi-, maibaba po natin at maibigay ang tunay na paglilingkod para sa ating mga senior citizen. Tandaan po ninyo na ang budget ay kailangan na mapunta sa ating senior citizen. Dahil alam nyo naman, ang budget ng Maynila ay thirty-four billion a year, na kung saan hindi natin maramdaman ang programa, pero dahil meron tayong mahal na Pangulong Bongbong Marcos na tumutulong po para sa atin at ang National Commission of Senior Citizen na tahanan na po ng mga senior citizen, hindi na po kayo maliligaw kung saan po kayo lalapit dahil ito pong N C S C ay inyo pong sariling ahensya at tahanan na kung saan ito po ang magbibigay paglilingkod at importansya para sa inyong lahat. Aba, napakahirap yata maging isang magulang dahil hindi ka pa natutulog, namumroblema ka na para sa kakainin ng inyong mga anak. Nag-iisip ka na kung paano mo mababayaran yung mga utang na ginawa natin para makapagpaaral ng anak. Nag-iisip ka na kung paano magbabayad ng bahay at kuryente. Lahat po ng hirap at sakripisyo ay dinanas ng ating mga senior citizen kahit na sila ay maedad na. Kadalasan naghahanap buhay pa para makatulong lamang sa pamilya. Ito po yung mga bagay na dahilan ko kung bakit kailangan ko pong bumaba at maglingkod sa ating mga nakatatanda. Dahil kailangan na rin po natin ipakita at ibalik ang pagmamahal na ibinigay rin po sa atin ng ating mga magulang, ng ating mga lolo at lola. Kung kayo po ay magtataka na binansagan po akong Super Mahra Tamondong, superhero daw ng mga senior citizen dahil hindi na po ako natutulog. Dahil gusto po, gusto ko po na lahat ng senior citizen ay marehistro na dahil ang budget po ay nandito na. Hindi po ako papayag na ang budget na forty-three billion ay hindi mapunta sa pangalan ng mga senior citizen. Dahil papayag po ba kayo na hindi mapunta sa pangalan ninyo ang forty-three billion? Siyempre hindi po at hindi rin po ako papayag. Kaya naman para sa mga namimigay po ng forms, ng mga politician na ginagamit po ito para sa kampanya, ako po magiging totoo lamang sa inyo, wala pong pinapamigay na forms ang National Commission of Senior Citizen. Ito po ay online registration na kung saan kailangan face-to-face po ang senior citizen sapagkat kayo po ay kukunan ng picture, hawak ang inyong I D at ibibigay sa inyo ang R R N number na kung saan ito po ang registered reference number na magpapatunay na kayo po ay rehistrado na at makakatanggap ng inyong mga benepisyo. Kaya naman walang pinamimigay na forms at huwag po kayo maniwala dyan dahil ang, dahil ang N C S C ay may website po, pwede po kayong magrehistro online kung may mga katuwang po kayo na anak at mga apo na pwede kayong tulungan, pati yung mga kamag-anak po ninyo. Mahalaga po na malaman ng mga senior citizen na ito po ay isang programa na nandito na po at ililipat na sa N C S C.
Gusto nyo pa ho ba, every time may programa, magpi-fill up pa kayo ng forms at pipila po ng ganito? Siyempre, hindi na dapat. Dapat direct na po kayo sa programa at dapat kayo pa mismo ang ini-inform, hindi yung kayo pa nagtatanong, ano bang meron sa barangay natin? Ano bang makukuha natin? Kung lalabas ako ngayon at pipila, wala na po kayong ganun ngayon. Dahil ito po ay ginawa para mas mapadali, mapabilis na ang programa ay inyo pong malaman. Sa totoo lamang, ang budget po na forty-three billion ay napakalaki. Kaya naman ito po ay pinaglaban ko talaga. Talaga nakipagpukpukan po ako sa bawat barangay, hindi lamang po sa kabuuan ng Maynila, pati sa labas. Kaya naman forty-three billion ang nakaaway ko na rin para lamang ito po ay mapunta sa ating mga senior citizen. Tandaan niyo po na ang budget ay kailangan mapunta po sa inyong lahat. Unang-una, may bago na tayong batas, yung Expanded Centenarian Act, na meron kayong ten thousand kung tumungtong kayo ng eighty, eighty-five years old, ninety, ninety-five years old, at kung one hundred years old, and meron kayong one hundred thousand pesos. Nadagdagan pa po ang ilang benepisyo ng ating mga senior citizen na kung saan yung twenty percent discount na naa-avail ng ating mga senior citizen ay madadagdagan pa ng five hundred pesos na discount. Di po ba napakagaling? At syempre may mga V A T exemption na para sa inyong mga gamot. Lahat po ng benepisyo na ito ay kulang pa dahil sa bin-, sa, dahil sa ginawa po ninyo sa ating pamilya. Kulang pa po, pero dapat lamang na maibigay po ito at maipaalam sa inyo na kayo pong mga senior citizen ay dapat laging bigyan ng respeto at pagmamahal. Kaya naman wag po kayong mag-alala dahil yung pag-upo ninyo dito ng thirty minutes sa panonood po ng video, naunawaan nyo po marahil kung ano pong pinanggagalingan ng aking pagmamahal sa ating mga senior citizen. Sabi nga po nila, bakit ba ma'am tumutulong kayo? Wala pa kayong senior citizen. Dahil unang-una sa lahat may magulang pa po ako. May mga kamag-anak po ako ng mga senior citizen. At higit sa lahat, papunta rin po ako sa pagiging senior. Na gusto ko rin, pagdating ng panahon na ako ay senior citizen, maramdaman ko rin po ang programa. At magkaroon din ako ng security sa aking sarili. Na kung sakaling wala akong maipon, at least man lang may maasahan po tayong gobyerno na tutulong po para sa atin. Kaya palakpakan po natin ang National Commission of Senior Citizen na nagmamahal sa inyo at nandito naman po si Mahra Tamondong na paaga ang pagiging senior ko. Pero higit sa lahat, masayang masaya po ako every time ako po ay nakakababa sa bawat barangay. Kaya wag po kayo mag-alala dahil ako naman ay may authority na galing sa N C S C. Nandito po si Attorney Franklin M. Quijano. Mamaya, meron po akong teleradyo program sa Media House Express, one to two P M na kung saan makakasama ko po at makakapanayam si Attorney Franklin M.
To two P M na kung saan makakasama ko po at makakapanayam si Attorney Franklin M.
Quijano para li- linawin po ang lahat ng dagdag benepisyo at mga batas na ibinaba po para sa ating mga senior citizen.
Quijano para linawin po ang lahat ng dagdag benepisyo at mga batas na ibinaba po para sa ating mga Senior citizen.
Kaya naman napakahalaga po na talaga namang tayo po ay makapaglingkod dahil sawang-sawa na po tayo sa hirap.
Kaya naman napakahalaga po na talaga namang tayo po ay makapaglingkod dahil sawang-sawa na po tayo sa hirap.
Marami na po tayong kababayan na nakapiling ko, nasasawa na po sila na palagi na lang daw silang nahihirapan.
Marami na po tayong kababayan na nakapiling ko, nasasawa na po sila na palagi na lang daw silang nahihirapan.
Kaya naman yung mga ganitong programa na makakatulong po sa ating kapwa, dapat talagang ibigay po natin yung tamang impormasyon para sa kanila.
Kaya naman yung mga ganitong programa na makakatulong po sa ating kapwa, dapat talagang ibigay po natin yung tamang impormasyon para sa kanila.
Andito po ang mga encoders natin na kung saan mabilis lamang po yan, two to three minutes.
Andito po ang mga encoders natin na kung saan mabilis lamang po yan, two to three minutes.
Ilabas nyo lang po ang inyong I D at itago nyo lamang po yung sticker na ibibigay po sa inyo para yan po ay meron kayong verification number na kapag nandyan na po ang programa, talagang meron po kayong R R N number na kung saan kailangan po ito ay itago po ninyo pansamantala.
Ilabas nyo lang po ang inyong I D at itago nyo lamang po yung sticker na ibibigay po sa inyo para yan po ay meron kayong verification number na kapag nandyan na po ang programa, talagang meron po kayong R R N number na kung saan kailangan po ito ay itago po ninyo pansamantala.
Muli, maraming maraming salamat.
Muli, maraming maraming